Ayan, pumasok na ho ang tubig. Sa aking ano, Ma'am Larnie. Binabaha ko. Ayan, look. Baha, ayan, baha yung mga gamit namin. Ayan, ilog pala dito, Ma'am Larnie, look. Oh, di ba? Ah! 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 Magandang hapon sa inyo mga kaibigan. Ito nga po yung nangyari kahapon, ah, kagabi. Lakas, biglang lumakas ang ulan at talagang bumaha ng husto. Kaya ito po, lumambot yung lupa at nag-landslide nga po sa kabilang ano, sa kabila namin. Ito po yung gupitan ko, yan po, yan, yan may upuan na yun sa labas. Yan po ang gupitan ko. Tabi rin ho kami ng ilog. At talagang nakakatakot po. Wala kasing riprap dun sa kabila. Riprap po ba ang tawag doon? Dito sa amin po, yan, meron kaunting riprap. Ayan. Pero dito sa may, sa may malaking bahay po yan, yung riprap na yan. Hindi ko po alam kung dito sa may puno ng mangga namin, dito sa inuupahan namin na ito, kung may riprap din o wala. Kaya talagang napakahirap po talaga pag nakakatabi ka pala ng ilog. Kaya kawawa naman po yung may-ari ng tindahan dito dahil talagang uh, sabi ng mga nakakita kagabi ay naglitawan o naglanguyan sa ilog yung mga paninda, yung mga stock sa bodega ng mga dilata, uh, mga noodles.
Hello mga kapitbahay. Buti hindi kayo na ano. Buti hindi kayo na... Um, grabe oh. Hmm. Yung mga tinda ni ano na dala lahat. Hi! Ito ba yung tindahan na itlog ito? Yan, tinda nila. Ang dami kagabi dyan ano eh, mga na, anod na paninda. Mga stock nila dito oh. Ang daming nangisda kagabi.
Wala ng dilata, ha?
Hindi, oh, doon, oh, inaanod lahat.
Ng dilata?
Kagabi po. Kasi diyan kami sa tapat, eh, diyan ako nagugupit sa tapat. Kitang-kita namin kagabi. Grabe, oh po.